Magandang hapon mga ka-voice! Ito na yung matagal ko nang gustong iulam. Nung pumunta kasi kami sa Cabanatuan sa eye center, naamoy namin to at sobrang bango. Sabi ko sa mga kasama ko, iluluto ko to. Lot-lot, ito na yung gusto nating iulam.
Yes!
Paksiw po ang iluluto ko. Nilinis ko na pong mabuti ang tilapia.
Wow.
Una ko po munang nilagay ang mga sangkap sa kaserola. Bawang, sibuyas at luya. Yung iba po hindi naglalagay ng bawang dito pero ako po naglagay. Pagkatapos po ay ilalagay ko na ang tilapia. Dalawang tilapia lang po ito kasi dalawa lang kami ng dalaga kong kakain. Ganito din kasi ang ulam ng anak ko na nakabukod. Nagkapareho pa. Nilagay ko na din ang ampalaya. Pansin nyo ba ang lalaki ng hiwa? Ako din, napansin ko din eh. Sinunod ko na din ang talong. At tapos ay nilagyan ko ng one cup na tubig. At syempre, patyam na suka. Tsambahan lang ang lagay. Nilagyan ko na din ng paminta at magic sarap. At syempre, patyam din ng asin. Puro patyam lang yan mga ka-voice. Ganyan lang naman talaga kadali magpaksiw, di po ba? Pero noon, big deal sa akin yan. Di kasi ako marunong. Nung kumulo na, nilagay ko na yung siling berde. At pagkatapos, pakukuluin lang ulit sandali. Galing na talaga magluto ni Inday. Parang totoo. At nung kumulo na po ulit, lalagyan ko na ng isa sa nagpapasarap sa paksiw. Ang mantika. Dalawang kutsara po yan. Ready na ang aking paksiw na tilapia. O paano guys, sa susunod na lang ulit ha. See you! Bye!